Magandang araw mga kainspirasyon. Ito nga po pala yung tayo ay nag- nagdi-deliver dito sa loob ng Merville. Actually, nasa loob na po tayo niyan. Nakita ko lang po itong nagdi-deliver ng tubig na ito. Kakaiba po kasi siya, oh. Layer layer. So, nakaagaw na pansin po sa atin yan. Pero dito na po tayo sa ating destinasyon, sa may Calcutta Street. Ayan, kasalukuyang hinanap po natin yung ating drop off point. Ayan no, kine-check-check pa po natin sa ating pong cellphone. Ayan, pero hindi nagtagal ay nakita rin po natin ang address. Siyempre, sabi nga lang po, kapag naghahanap, nakakasumpong. Kaya naman po, nakita natin yan mga tol. Eto. Ayan o, ayan, eto na po yun. Ayan, siyempre, pag na, pagdating natin sa location, tingin-tingin lang muna. Okay, silip-silip. Ayan, at tamang-tama, andyan na po ang atin pong customer, naghihintay na. Ayan, puntahan natin. Eto, let's go mga to. Kay Ma'am Annie Rodriguez. Ma'am Annie Rodriguez po. Hindi po.